Karamihan sa mga kababayan natin nagtatrabaho sa ibang bansa, walang pagkakataong umuwi at gunitain ang undas dito sa Pilipinas kasama ang kanilang mga kaanak. Pero may solusyon dyan ang C B C P. Yan po ang Undas Online. May report si Cesar Apolinario.
Bukod sa nailalapit ang mga nasa ibayong dagat sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay, mas napapalapit pa raw sila ng husto sa mga kamag-anak sa pamamagitan ng Undas Online twenty twelve. Sa homepage nito makikita ang mga kandilang simbolo ng liwanag tuwing araw ng mga patay. Kasabay nito ang musika na pihadong makapagpapaalala sa iyo sa mga namayapang mahal sa buhay. Sa sunod na page, bubungad naman ang makapanindig balahibong imahe ng mga puntod na kinunan sa Paco Cemetery sa Maynila. Binuo ang website para sa mga O F W.
Lahat naman uh, ng buwan may namamatay. Mm-hmm. So, dito na rin siguro yung kung magdadasal at sa di makarating sa sementeryo. Wala tayo kasing e-cementeryo eh. <laughs> May e-burol mayroon.
Nitong nakaraang taon, mahigit tatlumpung libong online pamisa at prayer request ang natanggap ng Undas Online. Karamihan sa mga nagpadala ng request, mga O F W. Inaasahan ng C B C P na mas dadami pa ang bibisita sa website ngayong taon.
Nafe-feel ko lang yung sentiment pag wala ka dito sa, sa ano. Yun nga yung nag-e-email sa amin, "Mama, pasensya na po, wala kaming paraan upang makabisit sa cemetery. Uh, nandito po ako sa ganitong abroad, nasa Middle East siya. Pero sa ganitong paraan, maano ka namin, uh, may papagdadasal."
Oo. Sa mga gusto mag-prayer request, bali pupunta lang kayo sa home ng Undas Online, website yan ng C B C P. Tapos uh, pindutin nyo yung prayer request, lalabas itong request for masses. Kung ano yung mensahe mo sa kapatid mo or sa kamag-anak mo na namatay, dito mo na ilalagay. Ibig sabihin nun, kukunin to ng C B C P, yung pangalan na to, tapos ilalagay nila sa isang uh, papel para pag magsasagawa na ng misa, nandun yan sa altar pag nagsimula na yung misa.
Isang uh, pagbati po sa lahat.
May video links din laman ang mensahe ng mga pari sa misa at ang paliwanag ng Simbahang Katoliko tungkol sa Undas. Sa pamamagitan ng Undas Online, bukod sa napagsama ang makabagong teknolohiya at makalumang tradisyon, binigyan daan ito na magunita ng mga buhay ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Cesar Apolinario, G M A News.